Hello guys, maayong hapon na to tanan diri mga fanatics sa Swertres ed daugko. Okay, mag-usapang Swertres tayo, guys. Tanong mo, sagot ko. Namasa kog mga comments, guys, sa YouTube, sa Facebook page or sa akong Facebook account or sa Messenger. Doon ako'y napo po para tubagon ako. Ang akong napo po diri, ang ilang pangutana is nay nangutana sa 039, 029 og 289. So, again, panoorin nyo to yung vlog ko para malaman nyo kung yes ba or no. Or paki-share po sa Swertres Ed Aoco or Ed Ruel S. Baritua or Ed or YouTube channel. Paki-follow naman po. Pwede ba paki-share, guys? I-click nyo yung follow or subscribe. Okay, sige. Tubagon tani, guys. Ang 039 og 029 og 289, pwede ba today? Kay ang uban ni gikan man ni sa ubang mga share gipanghatag ni pabagdukan daw. Damgo daw. <laughs> Hearing daw. Okay. So, again, si Swertres Ida ko meron pong data. Kayang-kaya niya basahin na usapang Swertres. Tanong mo, sagot ko. Kung ayaw niyo maniwala, subukan niyo ako i-challenge. Huwag kayo muna magbully. Baka kasi papasok yan today, pero sinabi ko talaga, no. Okay? Bago kayo mambully ha, isipin nyo na magiging bubo kayo or tanga. Sige po, paki-share naman po. No.